So ito, yung cylinder number 2. So indication niyan na sumusunog talaga dyan yung coolant.
Estilo at gawang Dadudes.
Okay mga kadadudes, ito yung Vios Gen 3 na nag-overheat na dinala nung nakaraan. So yan, ito na po yung kanyang cylinder head. So malinis na po yan. Yan, malinis na po yung kabilaan. Nahasa na rin yung mga engine valve niya. Then, ito yung kanyang mga valve seal. Then, syempre ito, original na head gasket. So naka-ready na po lahat yan. Linis na rin. Mga ating engine valve, tsaka yung spring, so mga lifter. Ito yung mga kanyang mga camshaft, mga bearing cap. So lahat po yan, linis na. Yan, side cover, valve cover. So itong engine bay, papalinis muna natin to bago tayo mag-assemble. So ito, yung cylinder number 2. So indication niyan na sumusunog talaga dyan yung coolant. Yan, kaya mausok din po yan. So based dito kasi sa kanyang head gasket, ayan o, sa cylinder number 2. Kaya so, possible na dyan dumadaan yung coolant. So hopefully, hindi nagkaroon ng warpage. So mamaya susukatin po namin yan. Okay? So sa ngayon, papalinis muna natin to habang ina-assemble itong cylinder head.
Kung pagalingan lang ang gusto pag-usapan, dito kay Dadudes subok ang pwesto pagawaan. Mga mekaniko nila advance sa kaalaman, hindi ka magsisisi, sobra pa ang katapatan. May problema ba ang auto nyo? Dito dumiretso. Sige kay Dadudes kaming bahala riremedyo. Maayos at maingat pag sumipat magtrabaho. Gastos mo ay sulit, sigurado ka panalo. Garantisado, wala nang hahanapin pa. Sa Dadudes kami taya, ayusin natin ang kaba. At pulido ang gawa kahit imano-mano pa. Kaya
Okay mga kadadudes, ito na po yung kanyang cylinder head. So susukatin natin using feeler gauge. Hopefully hindi nagkaroon ng warpage. Okay? So maximum sa warpage 0.005. So gagamitan natin ng 0.003. Hopefully hindi kumasya. Okay? So try natin ha. Yan. Lalapatan po yan. So pasuyo ako ng ilaw. So kung mapapansin nyo mga kadadudes, ayan, oh, meron siyang gap dito. Di ba? So gagamitan natin ng 0.003 muna. Hopefully hindi kumasya to, hindi pumasok. So dito ang hawak. Gitna. Yan. So try natin muna dito sa dulo.
Yan. Ito, yung ilaw mga kadadudes, hindi masyadong visible dito sa area na to. Pero yung 0.003, hindi kumasya. Then next. Yan, medyo malaki yung gap. Pero hindi pa rin po kumasya yung 0.003. And next. Hindi pa rin po. So, hindi pa rin. So, hindi pa rin. So, meaning okay to. So, dito muna naman tayo sa incline. Yan. Pa-cross dapat yan ang pag-check. So, yan. Hindi kumasya. Dito. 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 Then, dito. Okay, goods. So, sa kabila naman tayo. Check natin. So, wala. Wala pa rin. Hindi kasya. Yan. Then dito. So, yun. So far, so good to mga kadadudes. Okay tong cylinder head, hindi nagkaroon ng warpage. So, since na-verify na natin na wala siyang warpage, possible na nagkaroon lang ng problema yung kanyang head gasket. So, yun lang po ang papalitan natin. So, ito po yan. Yan. So, papalit natin, original pa rin. So, ngayon mga kadadudes, i-install na po namin ito.
Halika na! Nang mapakita ang galing, hindi lang to yung puro forma. Porket merong dating, diskarteng pang mekaniko, sigurado na walang paling. Sa bawat auto pulido, dito mo na dalhin.
Dado sa kalam!
Tirang the dudes pa rin ang orihinal. Sa dami ng baguhan, ito pa rin ang opisyal. Magmula sa PMS, estilong Ryan pa rin yun. Numero uno mula noon hanggang ngayon. Di ka talo, kung bayad lang ang
Okay mga kadadudes, ayan na po. So, nalinisan na po yung engine bay niya. Sa ngayon, i-install na po natin yung cylinder head.
Hey! Ang dami nang lumabas, mga maangas sa umpisa pero di malakas. Ipagkakatiwala mo ba ang auto mo? Pagpabara-bara, butas ang bulsa mo. Dado sa kalam! Di kami nagbibiro, seryoso to. Gusto ni Ryan Marcelo ay safe lahat ng biyahe mo. Makakasiguro ka pa, simula sa umpisa. Di ka na mangangamba kapag dadod sa gumawa. Sumilip ng makina mo, garantisado na to. Parang bago na karton, subok ko na to. Mga ekspertong mekaniko, pwede mga tunay, lihitin mong mahusay, dapat bigyan lang ng pugay. Dado sa kalam! Dado sa kalam! Auto shop nakakaiba, di mo makakaila.
The dudes, the dudes, the dudes, the dudes.
Auto shop nakakaiba, di mo makakaila.
The dudes, the dudes, the dudes, the dudes.
Serbisyong sulit ba ang hanap para sa sasakyan mo? Pre, yung buhos atensyon at di nagbibigay ng konti. Kayang gawin luma o bago man na kotse ng nangungunang auto shop sa Caloocan Norte. Dito sa The Dudes, mga tools ay kompleto. Sa news, kita ang the moves, goods ang progreso. Mekaniko ay todo asikaso't nakasentro para sa ligtas mong biyahe.
Okay mga kadadudes, yan. Na-install na po lahat. Kita na naman ninyo. Malinis na malinis na po yan. Kasama ko si Nero. At saka si, yan, si Nunoy. Isa sa mga senior ko yan. So yan mga kadadudes, first start to ng unit na to. Okay? So, okay na tayo, Noy? Sige, start! Oops. Sige, isa pa. Yun. Yung naririnig nyo na maingay na yun, normal yon sa first start. Sige, pakipatay muna. Pakipatay. Okay, start ulit. Yun. So, sa ngayon, obserbahan muna natin. Medyo mataas ang idle, which is normal yan sa mga overhaul, top overhaul o engine overhaul, general overhaul. Normal po yan sa mga overhaul. Yan, yung umuusok na yan, normal din po yan, mga kadadudes. Dahil may mga, katulad ng nasabi ko before, may mga pagkakataon na hindi maiiwasan na tayo ay humahawak sa exhaust manifold na minsan may bahid yung mga kamay or gloves natin na ng langis or grasa. So yan, normal po yan. Pero maya-maya lang po mawawala yan. So sa 7 years po namin experience sa pag-overhaul, wala naman po tayo nagiging kaso dyan. So sa ngayon nga, ayan nga, nawawala na siya. Babawasan na po. So yun mga kadadods, muli, maraming salamat po sa inyo.
Auto shop na kakaiba, di makakaila.
The dudes, the dudes, the dudes, the dudes.
Auto shop na kakaiba, di makakaila.
The dudes, the dudes, the